Yun pala guys yung tira namin. Uh, Pang-ulam. Pang-ulam pang yan. Kakalisikis pa na si Papa. Ah, mas magkalisikis oh. Hawak-hawak lang yung isda. Baka noon yan. Hirap sa bahay magkaliskis. Dito na lang. Ito guys, ito yung mamalit na isa. Iniwan namin. Tapos may brikaw na dalawa pang ulam. Ito mamalit. Ito mamalit pa ata ito. Ay, brikaw pa. Yan o, brikaw pa yan. Ito. Tas lapis. kumain yan kanina guys ang aso late late tas yung pamain ayan o maliit lang rin oh kumain kanina ayan hmm. pakalawang bidbid -bid na ka nakalas kisan naka 1.5 lang nga pala kami guys for ano apat kalate yung bidbid ay yung anong mamali tapos lang kilo yung bitbit pa 25. 25 kilo. 35 yung kilo naka 15 rin. Yan. Pikaw. Para pag-uwi sa bahay guys, ano na lang tanggalan bituka. asang pwede na lutuin. O nga pala guys, oh, madilim na napadilim na oh. Ito pala yung pier dito guys. Amen. Ah, yan o. Oh. Yung mga barko pa. Yan. Hindi ko. Ay, Pala ko may maliit pa dalawa lang yan yung bikaw tsaka ito mm. to? ayan kami. lang yan yes Lakis, hindi kami nakadali ng maayos sa may mamali naglo kasi kanina yung makina nakarapin kami pawala na yung dawi pero nakahuli pa rin kahit papano ng anim na peraso yan pala yung pinakamaliit na ano guys na mamali yan huwi na huwi pala guys huwi na rin kami yan yan pala yung mga bangka na ginagamit sa pangilay-ilay guys yung mga maliliit na yan tapos ito mga pang alimasagan pang trainet yan mga pang -hipon. So, oh, abang-abang na lang po guys sa pag-upload ni Papa ng video na ito. Yun. Thank you for watching.